Ito po yung makikita nyo, po yung tinutukoy ko po sa inyo. So kung merong yellow basket sa TikTok or orange basket doon sa Shopee, pwede rin po kayo maglagay sa Facebook.
Ng basket
Yes, pwede po tayong kumita mga product na gusto nating i-promote dito sa Facebook. Dito po sa Facebook, mag-post ka lang po ng product, tapos meron ka lang pong ilalagay na link. Ito po yung makikita nyo, ayan. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano po yan. Ngayon nga po, nandito po tayo sa aking screen. So, pupunta po tayo sa ating Facebook account. Dito po ay pumunta po kayo dito sa inyong profile. Ga-upload po tayo ngayon. Ito yung aking video. Katapos ko pong napindot yung next, dito po tayo mapupunta sa describe your reel. Men's leather jacket with five pocket. Po sa baba, ito po yung inyong dapat pindutin. Dito po sa See More Settings. Click nyo po yan. Tapos, scroll lang po kayo pababa. At pindutin po ito, Earn Money. Ito po yung inyong pipindutin. Add product links. Yan inyong pipindutin. Tapos dito, ilalagay nyo po yung U R L nyo. So, pumunta po tayo muna sa Shopee. Dito po tayo sa Shopee ngayon. Teka lang, loading na naman eh.
Oh no!
So, bala yung product na gusto kong i-promote, eh, nandito po sa add to cart. Ito po yung jacket na yon. Gagawin ko po is lang po itong arrow. Makikita po yung commission nyo po, twenty-three pesos. Copy link po natin to. List tayo dito. Then, scroll down. Tapos, lang po itong affiliate program. Tapos ngayon, ang gagawin nyo, punta kayo dito sa account. Papunta nyo po sa account. Pupunta kayo dito at piliin ang custom links. Tapos ngayon, dito naman, mag-paste lang po ng link na kinopy nyo po doon kanina. Ayan. Tapos, ang gagawin nyo is, magko-convert kayo ng link. Ayan na. Tapos, ilagay dito, copy links. Copy links nyo yan. Then, pumunta naman tayo sa Facebook. Baka mag-back to zero. Ay, buti na lang wala. Ayan, ipipaste natin siya dito. Tapos, lagay natin yung link name. Men's leather jacket na lang. Tapos, isi-save natin. Tapos, post na natin to. Share now. Ayan, uploaded na. So, check natin kung mayroon na po siyang basket. Teka, parang wala pa. Mag-refresh lang tayo. Then, check ulit natin doon. Tingnan natin kung meron na. Ayan. Ito po yung makikita nyo. Po yung tinutukoy ko po sa inyo. So, ako, tatry ko pong i-click, no? So, wag po kayong matakot na mag-click nito kasi hindi naman po scam yan. O hindi naman po yung mga hacker. Kasi yung iba natatakot pong mag-click nito. Tap natin. Aalis po kayo sa Facebook. Tapos, click nyo lang po yung continue. Para mapunta po kayo sa app.
O, ayan. Ganyan po. Napunta po kayo sa inyong Shopee application. Pwede na po kayo mag-order para naman meron po akong commission. Maawa naman kayo. <laughs> Char. So, ang color, meron pong black, may brown, tapos khaki. Meron po siyang mga sizes. May medium, may large, may extra large, may two X L pala ang tawag dyan, tapos three X L. Ganyan lang. See? Hindi naman yan hacker ah. Thanks for watching. Bye-bye.